Sa mga balita po sa labas ng bansa, nabalot ng makapal na usok ang Alberta sa Canada bunsod ng pananalasa ng wildfire doon. Dahil dyan, inalerto ng mga otoridad ang mga residente sa Fort McMurray ay matapos nga po silang maglabas ng evacuation order. Ayon sa ulat, nasa 1,000 ektaryang gubat ang patuloy na sinalanta ng wildfire. Nagbabala naman ang Canadian federal government na posibleng mas matinding sunog pa ang maranasan kasabay ng wildfire season. Umabot naman sa 13 ang kumpirmadong patay habang nasa 29 ang nasagip bunsod ng pagguho ng gusali sa George, South Africa. Ayon sa South African authorities, nananatili pang nasa 39 na trabahador ang nawawala. Daan-daang rescue personnel naman ang nagtutulong-tulong upang masagip ang nawawalang biktima. Blangko pang mga otoridad sa pinag-ugatan ng nasabing trahedya. 7 naman ang kumpirmadong patay matapos mahulog sa ilog ang isang bus sa St. Petersburg sa Russia. Nakunan sa CCTV ang mabilis na pagtakbo at paglihis ng bus sa kabilang kalsada hanggang sa tuluyan na itong mahulog sa ilog. Ayon sa report, nasa 15 hanggang 20 pasahero ang sakay ng pampasaherong bus. Patuloy namang nagpapagaling ang mga apektadong sugatan sa nangyari. Gumugulong na ang investigasyon sa nasabing trahedya.
TedFailonandDJChaCha ngayon nasa Radyo 5 92.3 News FM. Monday to Friday, 6 to 10 a.m.